Ulit si Doc Willie at Doc Liza. Ang topic naman po natin, yung mga pang-araw-araw na ginagamit natin sa ating paglilinis ng katawan. Ang number one dyan, syempre, shampoo at conditioner. Ako po, mabilis lang maligo. Sabi nga ni Dr. Cathy Go, ang ating dermatologist, kailangan 7 minuto lang ang paliligo. Huwag tayong nagbababad sa pagligo dahil nakakadry yun ng ating balat. So, babasain muna mabuti ang buhok. Kailangan basang-basa bago lagyan ng shampoo, babanlawan, tapos maglalagay ng conditioner. Nabanggit nga din ni Dr. Cathy na maganda pala yung mga conditioner na nasa jar. Pero ako po, ito lang yung binibili ko. Kasi mabango, pawisin talaga. Lalo na yung pag laging pinapawisan yung anit mo, ito na lang po yung solution ko, yung mabangong shampoo and conditioner. Tapos, meron din ako pagka magsasabon naman, ito lang po ang gamit ko, mga mild soap. Pwede po Ivory, Tender Care, yung Johnson's Baby Soap. Yan po yung mga mild soap. At kung talagang may budget, pwede naman yung Dove kung gusto ninyo yon. Kaya lang yung iba medyo nalalagkitan doon. Tapos banlaw mabuti, magtutuyo. Pag nagtuyo na, ang una kong nilalagay, eto meron tayong, bago lumabas sa araw, meron tayong face cover o yung sunblock. Ito, nabibili po ito sa lahat ng department store. Ito pong akin 30, pero ang ina-advocate na nila ngayon, dapat 50 and above na daw po. So marami naman tayong makikita sa grocery na hindi gaanong malagkit. So pili lang kayo ng paborito ninyong brand at yung medyo mura-mura. Ngayon, sa paggabi naman, naglalagay tayo. Ito bigay ni... Pag pupunta po kayo sa sobrang lamig or nakatira kayo sa malamig na lugar, kailangan po mas yung inyong mga lotion, mas ano siya, mas malapot. So, ito po yung example ng mas, ito po gawa ng dermatologist ni Dr. Cathy Go, regalo niya sa amin. At tamang-tama po, pag December, ito talaga yung ginagamit ko. Makikita nyo yan, mas malapot siya. Pero pag ganitong summer, <laughs> kasi dahil pawis na pawis, isa ding magandang brand. Bata pa po ako, ginagamit ko na yung Olay. Yan. Kung nagtitipid, maliit na lalagyanan lamang. So ito, mas hindi malapot. Mas ano siya, mas liquid, kaya mas bagay kapag ganitong tag-araw. Yan yung mga nilalagay natin. Sa gabi naman, ito po nilalagay natin sa ilalim ng mga mata.
At isasama natin yung ating leeg, huwag kakalimutan mga moisturizer bago matulog, lalo na pagkatapos na pagkatapos ng inyong shower, maglalagay po kayo ng moisturizer sa mukha at baby lotion sa buong katawan. Dahil ito po ang pinakamagandang panahon ng paglalagay ng lotion, yung pagkatapos maligo at kakatuyo ninyo para ma-absorb yung lotion na nilagay nyo. Yung iba, yung mga kalalakihan, ayaw gaanong naglo-lotion. So sa mga boys, kung talagang ayaw nyo ng malagkit, isa po ito sa hindi malagkit yung Johnson's Baby Lotion. Kaya nga pwede siya sa mga sanggol. Maglagay kayo kasi kung hindi, mangungulubot talaga kayo eh. So okay to. Kung pangtanggal naman ng makeup ang ginagamit ko, Eskinol. Kasi alcohol-based ito, lalo na pag may maliit na pimples, dun, ito yung nilalagay ko panglinis. Sa araw, huwag kakalimutan, syempre, brush teeth, 3 minutes. Tagalan po natin ng pag-brush kasama yung gums para namamasahe po yung ating gums. Tapos, ang tinuro nga po ng mga dentist, meron na pong mga alcohol-free na mouthwash ngayon. Ito na po din yung gusto nilang ipagamit. So, pwedeng lagyan ng tubig konti at saka imumog ninyo. Ngayon, yung buhok ko talagang sabog-sabog. Nilalagyan ko na lang po ng <laughs> konting coconut oil para hindi sumasabog. Pero may mga tao talaga maganda ang hair nila. Ako lang po talagang pangit, talagang pag humangin eh, sabog-sabog. Kaya <laughs> nilalagyan ko ng oil para hindi gaanong sumabog naman. Ngayon, pag nanunuyo po yung inyong mga mata, pag maghapon sa computer, o kaya naman, summer na summer talaga, or kaya luha ng luha, ibig sabihin po, very dry ang inyong mata, pwede tayong maglagay ng mga eye drops. Kung pulang-pula na or mahapdi ng mata, ito po, isa po to sa mga nabibili sa ating mga butika, Cellofresh, or yung mga carboxymethyl cellulose, meron na rin pong generic nito. Ngayon, ang bilin nga natin, huwag pong gagamit itong cotton buds, para lang po ito sa labas ng aking tenga at saka pangtanggal ng mga makeup, lalagyan ko ng oil of Olay, pangtanggal ng makeup. Huwag pong ipapasok hanggang loob kasi mapupush lang po yung tutuli dun sa loob ng inyong tenga at sasakit po. So, mamninigas po yan doon at magkakos ng ear pain at impacted na cerumen o kaya tumigas na tutuli. So, hanggang labas lang po ang gamit nito. Ito namang ating cotton balls. Yan, pangtanggal ng mga kung ano-ano. Pag po nagtatanggal ng makeup, pag masyadong <laughs> madiin, marahan lang po. At saka kung gagamit din po ng mga Ganito pong mga Eskinol. 100 lang po, wag balik-balik. Wag naman, <laughs> kulang na lang hilurin natin yung buong mukha natin kasi baka mag-wrinkles tayo. At wag pong kakalimutan, kailangan maraming tubig sa buong maghapon. 8 to 12 glasses of water a day para hindi nanunuyo yung ating balat. Tapos wag pong kakalimutan ha, hanggang leeg maglalagay tayo ng mga lotion or moisturizer. Tapos yung iba nga pati dito, oh, tingnan nyo, yung nilagyan ng lotion at yung hindi, di ba mas makikita nyo, mas kulubot yung hindi nalagyan. So dapat yung mga lugar na gusto nyong wag kumulubot, lagyan nyo ng maraming lotion. Di bale ng pagpawisan kayo, okay lang yun. Marami naman tayong makikita mga lotion dyan na hindi ganun kalagkit. So yun yung ating mga tips. Paliligo po, pwede twice a day. Isa sa umaga, tapos isa yung bago matulog para mas masarap din yung tulog nyo kung nag-warm shower. At wag pong masyadong mainit yung tubig, maligamgam lang kasi baka madry yung skin ninyo. So,